Hello mga kuya at mga ate, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. Kami po ay nandito sa Daet, sa Lighthouse. At na-invite po kasi si Mami Ana Kuroda para maging ninang sa isang binyagan at birthday sa Donsol Sorsogon. Yan, sa isa sa mga kinalingap at charity nila Kuya Val Santos Matubang. Pero bago yan, ay eto, magbigay ulit si Mami ng mga pasalubong.
Huwag mo na ilagay dyan, ilagay mo na sa ano.
Nandyan po si Brother Paas, at saka si Kalingap Catherine.
Sige po.
Yan. At nakita ko na rin po for the first time si Kuya Gilbert. At hindi ko syempre papalampasin ang pagkakataon upang makamusta at makilala siya.
Kuya Gilbert, naka-meet din namin si Kuya Gilbert. <laughs> Pero first time natin makita si Kuya Gilbert.
Kaya hindi na ako nagdalawang isip na lapitan na siya at kilalanin.
Pero parang matagal na natin siya nakita.
Napakabait na ito ni Kuya Gilbert.
Lagi si...
Mga kasabay po to ni Kuya Starax noon, ambassador pa siya sa Pilar Sorsogon. So pakinggan ninyo kung ano mga naging usapan namin dito.
Lagi rin po ba kayo nag-live kay Gilbert? Everyday din may live ka?
Live?
Oo, nagla-live ka, hindi.
Bihira ako mag-live kasi ang live namin, pag nandito kasi kami mga 5, 5 pataas, 5 ng ano, hapon.
Onwards po.
Kasi pag ganitong ano, umaga, bawal kami mag-live, di pa kami pwede mag-live.
Ano po, tawag dito, puro mga scout at saka ano po.
Kumbaga ay trabaho muna bago vlog, bago ano. Pagdating ng 5, tapos na kami pag-vlog nun, pwede na kami mag-live.
Live.
Pero bihira ako mag-live.
Bakit? Bakit di ka nagla-live?
Kaya nga po.
Minsan ay pag ang napasok sa akin ay <laughs> yan lang ay <laughs> pahinga muna ako sa live.
<laughs> Pasok pa, pasok, pasok ka po sa amin. <laughs> Pag mag-ano po kayo, magla-live po, i-at niyo po kami.
Eh, sige, ano ko ulit, eh, ano ko ulit. Saka nung yung cellphone ko ay isa pa lang tapos nagkakaroon ng problema, eh, natatamad din akong mag-ano.
Ay, o pagka naputol po kasi na,
Dapat ano eh.
Kasi yung cellphone ko, pagka nag-live ako, hindi ko na mabasa yung mga nagko-comment.
nawawala po yung ano po. Oh.
Hindi ko mabasa.
May ganun po eh.
Kaya tinatamad ako.
Si Mami naman tinatamad mag-live dito kasi napuputol yung signal.
Oo.
Madami pag Madami kasing ano, madami
Pagka maganda signal.
Nakakonect.
nakakonect. Tapos mahina pa yung internet.
Internet yung wifi po.
Kaya mag-load, loading, loading.
Ano, kaya hindi ako nagla-live.
Tapos once na mag-loading, si loading, nadadala yung viewers.
Wala na. Yung tao, nawala na. <laughs> Buti kung
<laughs> Totoo.
Nadadala.
babalik.
Oo, oh, di na bumabalik.
Yan, si Kalingap Gilbert, yes.
Maya-maya lang ay dumating naman itong aking lodi na si Mr.
Meet din namin.
J, the PWD. Isang lodi ko talaga tong tao na to. Pakinggan niyo kung bakit.
Mr. J, ilan na po ang napabahayan mo nung umuwi ka?
Ay, ano na po, 7.
Uy, isang taon ka ba nawala?
Grabe, yes.
Hindi, 8 months lang.
8 months lang. Dito na agad?
Kada buwan, isa.
Grabe.
Galing.
Hindi, ang last na napanood ko.
<laughs> Kaya follow ko to Facebook at saka ano eh.
Yung kotse.
Saka YT.
Kotse mo.
Oh, ang ganda yung <laughs> Transformer.
Oo. Yun na yung last ko napanood. Yung buong ano yan, pati yung mga lechon, mga ano, napanood ko yan. Basta last ko yung kotse mo.
<laughs>
Wala na, busy. Nagbago na akong trabaho kasi. Kaya bihira rin ako mag-live, mag-upload.
Wala rin siyang mga upload si ma'am.
Oo, napunta ako sa cosmetic na sobrang dami ng ano, trabaho.
<laughs>
At babalik ko.
Kaya susulitin niya yung bakasyon po eh. Ganda po sa Davao.
Ay, oh.
Nagsamal po kami.
Nagsamal kami, buong ano, ang ganda.
Ay, ganda.
May mini, ano pa sa Boracay doon, ano?
Ano, Talikod Island po. Oo. Nakita kita dun nung nag-ayos ka ng mga papeles mo, nagpunta ka lang. <laughs> License ba yung inayos mo nun? Sa Davao City? Di ba naglumuwas ka doon? Nag-ayos ka yata ng... Oh.
Pag may mga bisita dito, si Kuya Val,
Mr. J, idol ko to.
pagkwento.
Bukod sa magaling na sumayaw, matulungin, grabe, makapagpabahay na po yan.
Hindi lang talaga pagkwentuhan.
Salamat po.
Hindi hadlang ang kapansanan para makatulong sa ating mga kapwa. Yan si Mr.
Kaya tago-tago pa naman, hindi.
J, PWD.
Marunong naman ito yung mag-ano, marunong naman mag
Ano, kaya hindi siya palalabas.
Lodi po namin yan. After 1 year, nagkita po ulit kami. Kaya nagme-message lang po ako sa inyo eh. Ano, Mr. J, see you soon.
1 year na pala yun.
<laughs> 1 year na po.
Kanta yan duman.
Tagal na.
Doon sa tapos nagpunta pa tayo doon sa, ano, sa farm ni Kuya Val po.
Sa, ano, Sorsogon pa rin, di ba?
Opo.
Pilar pa rin.
Yun na po yung last na mga banding natin eh.
Ang
Ay,
Tapos yung akyat doon sa, ano po,
sakop ng ano,
yung landing pad.
sa,
May landing pad na.
yung landing pad sakop ng Pilar, ay ng Pilar ng Sorsogon, pero
ano yun? Tawag doon sa,
Donsol na po yata.
ibang bayan, bayan ng Pilar, bayan ng
hindi, yung bundok, tapos kita yung beach, yung mga, ha?
Wala na sa dagat.
meron pa rin, tabi ng dagat.
Kalimutan ko.
Katabi pa rin.
Pero mas maganda kasi malinis siya.
Pero nandun sa ano mo yun, nasa memories natin, oh, ng vlogs.
Doon sa Pilar kasi, yung likod, daanan, tapos ang bitbit ng ano, ganito lang tao, pero dagat siya.
Ha?
Ito po ang buhay ng mga charity vlogger. Dito po yan sa lighthouse, sa bahay ni Kuya Val Santos Matubang, ang father ng Kalingap. Ayan. Ganito po itsura dito sa quarters nila. Bukas po isasama po kami sa Sorsogon, kaya nandito po kami. Dediretso na po dapat kami ng hotel pero naghihintay lang kami mag-12 kasi 12 ang check-in sa hotel. Tapos bukas ng umaga sasama kami kay Kuya Val. Papahiramin daw kami ng isang sasakyan at si Darius SkipMeNot na magdadrive.
Kuya ba, nakita niya.
Yan po ang service si Kuya Val at si Kuya Val ay nandoon.
Ambasadora ga sa Kuya man yan
At syempre, hindi pwedeng hindi kasama ang aming ambasadora. Ambasadora Ga.
Gagawain kita ng masarap.
Ana Coroda.
Wala ka. Wala na akong gawin. Wala ka na.
So yun, kinaumagahan, inaya na kami kaagad ni Kuya Val na ipasyal niya kami dun sa kanilang bagong farm.
Kay Ate Sema.
Iba to dun sa una namin pinuntahan. Ayan, iyan si Kuya Val. Siya nga pala, hindi na kami natuloy na mag-hotel at inaccommodate kami at pinatulog kami ni Kalingap Ga sa kanyang kwarto.
Sema. Mami, marami sa atin. Marami doon sa amin. Quarters Kuya Val. Doon sa atin, sa may Sauyo.
Kaya pagkagising namin ng umaga ay dumiretso na kami dun sa pupuntahan namin na farm nila Kuya Val Santos Matubang.
Quezon City.
Yan, pagdating ho namin ng farm, naging abala na kaagad sila Ate Edna sa kanilang paglilinis at pag-aasikaso. Siya nga pala, ito pong farm nila na to ay napakaganda ng location at malapit lang sa kanila dito sa Daet. At ayan na nga po, naging abala na sila Kuya Kens, sila Kuya Gilbert at mga Kalingap Angels. Kasama din dito si Mr. J at iba pang mga Kalingap gaya nila Kagawad, Kalingap Toper, Engineer, Sila Kuya Kalingap Marky.
Oh, presko.
Yan, mga kasama namin mga kalingap na nasa lighthouse. Yan. So yun, dito naman sa loob ay naglilinis sila at inaayos nila dahil kakatapos lang ng ulan ang mga nakaraan na araw.
Hindi kasya.
Kaya inaayos nila yan, mga shade para hindi gaanong mainitan yung kanilang mga pananim. Sari-sari na rin ang mga naitanim dito ni Ate Edna. Ang highlight dito ay yung mga ubas na naitanim nila. At saka meron din sila mga nilagay ng mga puno sa paligid. Ayan. Enjoy nyo lang po yung mga view dito sa aking vlog na to. At nakaka-relax kasi, no, di ba, pag nasa probinsya ka at ganyan ang iyong pupuntahan ay enjoy talaga.
Wala akong ano,
So dito naman, papunta na kami sa ulit dun sa Bagasbas Beach o Bagasbas Boulevard.
gimbal. Di ko hawakan.
Doon naisip ni Mami na mamili ng aming magiging hapunan.
Picturean.
Doon kasi sa lighthouse ay kung ano ang pagkain ng nila Kuya Val, yun ang pagkain ng lahat. So ganun din, nagpunta kami doon upang mamili, upang meron kami mga pagsasalu-saluhan. Nakakatawa kasi ganoon talaga ang tunay na pamilya. Diba? Sama-sama kayo, iisang pagkain, isa lang ang kakainin ninyo, sama-sama kayo na talagang
Dala-dala isda nila.
Sandali.
sabay-sabay kakain. Kaya nakakatuwang isipin na meron isang tao na nagiging host o nag-accommodate ng mga charity vloggers.
Mura naman isda dito, mami.
Alam naman natin na about isang charity vlogger ay isang individual na may mga pamilya rin at yung iba sa kanila ay malayo sa kanilang mga mahal sa buhay.
Piraso kahapon, libo na ako. Dalawang piraso kahapon, libo na ako.
Kaya napakalaking bagay na meron din na sila, sa kanila mismo ay may tumatanggap at nag-aaruga at nagpapabibigay ng matitirahan at nagbibigay ng lugar para sila ay makapag-relax, makapag-refresh para sa kanilang mga ginagawa.
Ayun. <laughs> Yun. Surahan dito tawag. Masarap talaga. Magkano ang ganyan? Mura, no? Sobrang mura.
So yun, kasama namin dito sila Kuya Val, namili kami.
Sobrang mura ng mga isda.
Bumili kami ng mga lalaking isda. Grabe, sobrang mura ng mga isda dito.
Ayan guys, sa may Bagasbas Beach.
Saka nakita nyo ba yung tampal, ano?
Mura ng pagkain.
<laughs> Tampal tut-tut. Yan.
Tingnan ko lang paano maglinis.
Yan si ate, bata, bata pa yan eh.
Expert si ate.
Pero tignan nyo, expert na siya maglinis ng isda.
Ayun.
Hindi biro maglinis ng mga ganyang isda. At nakakabilib at sa kanyang edad ay marunong na siya niyan.
Pang-ihaw. Pang-ihaw po yan, ate. <laughs>
Natututo na siya. So yun, hanggang dito na lang muna itong aking vlog.
Pang-ihaw. <laughs>
Abangan ninyo ang aming pagpunta ng Donsol, Sorsogon para saksihan ang birthday at binyag ng isa sa mga kinalingap nila Kuya Val na ang pangalan ay Lando na pinanganak sa landing pads. Babush!